Hello, hello, good morning mga my guys. Adlong Bernis karon my guys. Dugay ko nagmata kay walay klase akong anak. So pagmata nako my guys, so mo ni akong nakita ang akong solar wa na day nagkunay kay nahutdan. So ako ning ayuhon my guys, akong gamitan og charger para mo-connect siya sa solar. So ako sang gibutang ang cellphone dira sa ubos my guys para i-install sa nako, ipapaak sa nako ning mga kuan mga wirings diri didto sa battery sa solar para mauna nato ni my guys. Karon ang kainit sa adlaw my guys mapunta na didto sa atong solar kay dako kay nig ikatabang my guys ang solar tungod kay tungod sa solar nako my guys nakatipid kog kuryente. Ang magamit ani ang among electric fan, ceiling fan o kaning mga suga tanan palibot my guys, pati ang T V. So gamay na lang jud ko og kuryente. So nakita niyo dira my guys nga gi-on nako ang charger, tapos ako na lang po na siyang ibuton para lang to pangpaon sa atong solar nga magnumbering na siya dito kay ganina zero zero. Kaning charger my guys pangpagana lang ni siya kanang mahutdan kay dako na mangud ni nga battery pang solar, kinahanglan siya assist kung mahutdan. So karon guys ni balik ko dito sa kuan transformer man ni i-on para mo-connect og solar. So akong gibalik diri my guys, then dasuri ko man ni dati o ay sign dasuri ko sa ibabaw. So i-down na to ni paubos para solar na tanang gamit nako di ari. So nagana na siya, may number na siya, thirteen point four na ang iyahang solar. So ako nang gi-down para magamit nako og ceiling fan. So ang makaya ani my guys, bali tulo ka ceiling fan, ay upat di ay kay makadaog man siya pag magamit ko dito sa C R ceiling, ceiling fan. So mao na my guys no, okay kaayo kay makatipid jud ta. So karon my guys kay bago lagi tang mata, mga pisa ta kay aron masudlan ang akoang tiyan bago maglihok-lihok diri sa balay kay murag nikutoy na pud akong tiyan my guys kay wala pay kuan pamahaw, mga alas nuwebe na ning orasa my guys niya kay may bahaw lagi ko nga kuan torta isang adlaw pa ni siya, sayang man pod, pero bago ni siya niluto dito sa bakery my guys, mao na nga lami pa siya kaunon, murag medyo baho siya pero kuan kanang lami kay nabahaw naman. Hmm. So ako sang ana magining mga Pinoy my guys no, nani gyud ta mga piba nga kani atong pan ituslo sige na tustong kape, murag silbi hugasan bago kaunon aw. <laughs> Okay, say nakarelate da, di ba? So karon my guys kamuna na ko kuan pang snacks. Mm. Ako sa ni uni akong tubig kay gina-off pud nako my guys, kini laging nadaot akong tubig dito sa sulod sa C R nagleaking o mo na on off on off sa jud ko my guys kay karon o manghugas ko ako sa tong gi-on og para makahugas ko diri sa akong mga hugason kay ganina kagabi pa ning hugason na my guys. Nagtinapulan man pud ang inahan o mo na kay sirag T V kagabi, cellphone o mo na nahitabo daghan tag hugason aning kusina, iagi sa natong sayaw-sayaw para ma kuan, ma-charge pud atong lawas, di magluya. Hmm, karon balik pud ko diri sa akong hugason para mahuman na gyud ni og paghuman ani manilhig tapos magmap ko sa salog my guys kay imat na kay amo ang salog. Ako ra jud mobuhat ani my guys kay ako ra man diri pod akong bata gadula man didto sa gawas na karon kay kani lagi pong hatagan po natog time nga magbanding-banding siya may gagaw magdula. So sige na lang, okay ra na kay isa ra man pud akong bata my guys. Sa una kay aron ma-experience pud na niya nga bata pa siya, na ma-experience niya nga nagdula siya habang bata pa siya. Pero ay mo kabala ka my guys kay kana akong bata gitudloan na nako na kung unsaon pagpanglimpyo, paghugas plato, paglungag og kaning magprito og itlog og kaning pagluto sa kwek chow ana. Ako na na siyang gitudloan ana my guys, bisan lalaki na siya kay kining lalaki ra ba inig maminyo na mao juy mobuhi sa pamilya kay ang asawa naa ra gyud sa balay kung mao juy maswertehan kung walay trabaho ang asawa. So ang lalaki juy mo diskarte nga mabuhi ang kuan pamilya. So karon my guys, habang ga panghugas ko darag plato, naa na day ning halin sa akong saging kay mo ni akong gipaabot para makapalit ko og feeds pod sa akong mga baktin. So salamat kay sa akong magulang kay nakapang-harvest day sa among prindang saging diri. So grasya ni niabot sa Ginoo. Salamat kay Lord kay naa na ko'y ipalit og feeds sa akong binuhing mga baktin. So karon my guys, ako na nagsilhig na ko dara para ni man ana ako na pong imap ang salog kay imat na kaayo. So diri na lang kutob akong video my guys no, kay ikaw man ako ani og map ug limpyo, maglungag na po para diretso na lang paniudto my guys, magluto kay para makapaniudto na pod mi sa akong anak mga my guys. So mga my guys, please paki-follow, like ug share sa akong mga video para madugangan ang akong mga followers. So salamat kay sa inyong mga suporta mga my guys. Sa ako ah. Si Lord magauban kanunay nato ug amping ta kanunay. Bye-bye.